Hi mga kabark, welcome back po sa ating channel. So, sorry nga pala at uh, ang tagal natin na hindi nakapag-upload kasi nga dahil po sa ano, nature po ng ating trabaho. So ngayon mga kabark, meron po akong i-share sa inyo na problema o dapat na solusyonan sa amin pong alagang aso. Disclaimer po mga kabark, ako po ay hindi po isang vet at hindi rin po ako isang eksperto. Ako po ay simpleng dog lover po lamang na nagbabahagi po ng aking kaalaman at ng aking mga karanasan o ng aking experience. So ayan, ito siya mga kabark, ayan o. Ito yung hinahanapan ko ngayon ng solusyon. Pati dito sa kabila mga kabark ko, ayan o. Ayan yung problema ko. Bali, ginamitan natin siya ng ano, ng full on solution natin. At yun, hindi pa rin siya nawawala. Kaya meron tayong bagong produkto na susubukan kung uh, mag-workout ba o gagaling ba siya dun sa ano na yan. Yung, ayan, yung ano niya sa puwetan niya. Meron tayong i-unbox na in-order natin kasi dumating na ito. So bali susubukan natin tong product na to kung magiging okay ba at gagaling ba yung nasa puwet ni Sky. Yon. Bali yung pinakita ko sa inyo na video, yun yung ano, yung nangyari. Bali yung full on solution natin, uh, hindi siya tumatalab, siguro iba yung case nito. Kaya susubukan natin ng ibang product at no, gagawa natin ng paraan na gumaling yung nasa nasa puwetan ni uh, Sky. So, ayan mga kabark, tara, unbox na natin. Ayan. Ayan. Ayan siya. Miconazole nitrate. So, ano siya? Mycocide shampoo. Ito, subukan natin. Meron naman siyang ano, meron naman siyang instruction kung paano i-apply at susubukan natin. Sa video po na ito mga kabark ay susubukan pa lamang po natin yung nabili natin or na-order na Mycocide shampoo. So ayan mga kabark, ito na yung tubig natin. Gagamitin natin pampaligo kay Sky. Ah, tapos una natin gagawin is babasahin muna natin siya. Pagkatapos nun i-apply natin yung itong Mycocide natin na shampoo. Ang gagawin natin is pagkatapos natin na basahin yung katawan niya ay i-apply na natin yung ating Mycocide na shampoo. Yung tara, simulan natin. Let's go. So ayan mga kabark, nandito na ako sa loob at ito nga, nandito na si ano, si Sky. Ito nga yung problema natin, itong nasa puwetan niya. Ayan o. Ayan, ito. Ayan yung problema natin. Ito nasa puwetan niya. Tapos meron din paunti-unti na dito sa ano niya, sa Mga bandang tuhod niya, harapan ng tuhod. Ayan. So meron talaga siyang ano, problema sa ano niya, puwetan niya. Kaya siguro uh, ito yung ano, ito yung naging stress niya kaya nangayayat siya. Dahil nga sa nature ng trabaho natin mga kabark, hindi natin masyadong nabibigyan ng ano, ng pansin yung ano, yung mga kalusugan nila. So ay mga kabark, ngayon nandito na ako para ano, para masolusyonan natin yung problema na to. Importante din sa ano, sa aso na mapaliguan sila, lalong-lalo na kung meron silang ano, meron silang sakit sa balat o yung mga ano, yung pangati. Para madaling mag-absorb yung ano natin, solution na gagamitin natin. O yung ano natin, yung Mycocide na shampoo. Basahin muna natin yung katawan niya. Okay mga kabark, tapos na natin mabasa yung ano, buo niyang katawan. I-apply natin yung ating Mycocide na shampoo. So unahin ko yung ano, itong nasa puwetan niya. Tapos mga kabark, uh, i-stay natin ng mga ten minutes itong Mycocide dito sa katawan niya. Siguro mga kabark, ang gagawin ko is, kasi uh, unang beses na gagamitin ko to, uh, buong katawan na lang niya, lalagyan ko yung buong katawan niya para sure na ano, kasi sa tingin ko yung buo siguro niyang katawan, uh, meron siyang ano, meron siyang hindi nararamdaman na maganda. Pero ang grabe yung ito, ito yung nasa ano niya, nasa puwetan niya. So tara, let's go. Ayan, ito na siya. Lalagyan natin sa kamay natin. Ayan. Unahin ko na lang yung ano, ulo. Ayan, ulo. Lagyan na lang natin lahat mga kabark. Ito mga kabark, uh, pati yung ano, yung mga singit-singit na itong ano niya, post niya mga kabark, ito is kailangan nating anuhin din. Kailangan nating lagyan. Ito yung mga singit-singit tayo sa part na ano, ng puwet niya. Lagyan na natin ng ano, ating shampoo, ang ating Mycocide. Yan. At isasama ko na rin yung itong buntot niya. Yan. Lagyan na rin natin yung buntot niya. I-massage-massage lang natin mga kabark, para siguradong ano, aabot sa pinakaanit o pinakamismong balat nila. Yan. Yan, massage lang natin. Oh. Hmm. Ayan. Okay mga kabark, nalagyan ko na yung ano niya, yung buo niyang katawan. Nalagyan ko na ng ating Mycocide na shampoo. At uh, hintayin na lang natin mga stay natin sa katawan niya mga ten minutes. I-stay natin doon sa ano katawan niya para mag-absorb yung ano, yung Mycocide shampoo natin. Uh, sa ten minutes na. Tara mga kabark, banlawan na natin siya.
Hanggang dito na lang mga kabark. See you on my next update or next video. Peace out!